Hello po, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, ako po ulit si Liz Nurse and ito, bumabiyahe po ako ngayon. Um, galing po sa Rockies, sa church po namin. So ngayon, pauwi na ako. Medyo umaambon-ambon lang, pero carry pa naman. Hindi pa naman siya ganun kalakas. Sana hindi ako abutan ng malakas na ulan. Nakaka-enjoy lang po na ganito, bumiyahe. Kaya lang, siyempre, kailangan natin mag-ingat. Kasi malapit sa aksidente pagka motor. Pero bahala na lang po ang Panginoon. Sana, na nag-pray naman po ako mga ka-listeners, kaya kahit paano. Um, kampante po tayo. Tsaka dinadahan-dahan ko lang po. Minsan di natin maiwasan, may mga lubak. Sa dinadaanan natin, dinadaanan ko, minsan may mga lubak. O kaya may mga humps. O may mga manhole, katulad kanina. Naka, nadaanan ko yung manhole. Talagang ano talaga ako, yung cellphone ko dito, yung cellphone ko na nakakabit dito sa lagayan, natanggal, tumalsik dahil sa manhole. Ganun talaga. Hindi natin, kailangan nating daanan. Uh, kapag may mga lubak, magpreno lang tayo, dahan-dahan. Yun. Yung paglalakbay sa motor ay katulad, hinahalin tulad ko lang din sa paglalakbay natin sa buhay na ito. Hindi lahat uh, maganda yung daan. Hindi lahat ng pagkakataon ay smooth yung ating paglalakbay. Hindi lahat ay sementado. Pero ang mahalaga, ano man yung mapagdaanan natin, buhay na ito, masaya man, maligaya man, or magdanas man tayo ng kalungkutan, pagsubok, pagtitiis, ang mahalaga, tuloy-tuloy lang tayo sa ating ginagawang paglalakbay. Huwag tayong titigil hanggang marating natin yung destination natin, yung goal natin. Ano bang goal natin?
Matapos tayo ng paglalakbay natin. Di ba mga kalis? Okay, minsan sa pagmumotor, ah, nawawalan din ako ng, ay tumitigil ako dahil malamang nasisira yung motor, nawawalan ng gasolina. Kaya ginagawa ko, nagpapagasolina ako. Pinapaayos ko yung motor pag may kasiraan. Ganon din naman tayo. Bilang mga tao, napapagod, nawawalan po ng lakas sa paglalakbay natin. Gawin lang natin pag napapagod na tayo, magpahinga, matulog, mag-recharge. And then, ang importante, paggising natin, tuloy pa rin tayo sa ating mga ginagawa. Okay. Ayan. Napakagandang ano din po ito. Paglalakbay natin ay nahihahalin tulad natin sa buhay natin, sa mga ginagawa natin sa araw-araw. Yun lang po ang mai-share ko ngayon mga kalis. Sana'y nasa mabuti po kayong kaligayan, malayo sa mga sakit, sa mabibigat na karamdaman. Ayan. Ang gagawin po natin ay lagi tayo mag-pray. Hingin natin yung tulong ng Panginoong Diyos. Okay po? Sige na po mga kalis, at malapit na rin po ako sa aming bahay. Bye po.